Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magkakaroon na nga na po ang Golden State Warriors ng trade offer kay Pascal Siakam. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang top four na nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Kagaya nga po ng naibalita ko pa lang sa inyo mga katrops, isa na nga po ang Golden State Warriors sa mga nabanggit na koponan na nag-aabang na nga po sa pagkuha kay Pascal Siakam sa loob ng trade market. Pero isang malaking katanungan pa rin nga po ngayon kung sino-sino nga ba sa kanilang mga player ang gagamitin nga po nila bilang trade assets para makuha si Pascal Siakam na meron rin naman nga pong patapos na kontrata na aabutin ng thirty-seven million ngayong taon. Well, ayon nga po sa pinakahuling nilabas na balita, since ayaw nga po ng G S W na i-trade si Klay Thompson, ay si Andrew Wiggins na lamang nga po natitira nilang player na maaari nga po nilang i-offer sa Toronto Raptors. Pero syempre maghihintay pa rin naman nga po sila hanggang sa darating na trade deadline, at kung hindi pa nga po magbabago ang malamya nitong laro, ay sigurado nga daw po na tuloy na nga po nila itong i-trade upang makuha na si Pascal Siakam. Bukod rin naman nga po kay Andrew Wiggins, ay expected rin naman nga po na i-offer naman nga po nila dito si Jonathan Kuminga para matapatan nga po nilang napakalaking kontrata nito sa Toronto Raptors. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang top four na nga po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Matapos nga po na manalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang napaka-intense na laban kontra sa Phoenix Suns sa pangunguna ni LeBron James na nagtala ng thirty-one points, eight rebounds at eight assists, Anthony Davis na kumuha ng twenty-seven points at fifteen rebounds, at si Austin Reaves na nagtala ng twenty points ay sa wakas naka-advance na nga po sila sa semifinals ng in-season tournament kontra sa New Orleans Pelicans. Maliban rin nga po dyan mga katrops, dahil rin nga po sa kanilang pagkapanalo, ay umangat na rin naman nga po sa thirteen wins at nine losses ang kanilang kasalukuyang record ngayon bilang ika fourth seed sa standings ng Western Conference. Yes, nasa pang-apat na nga pong pwesto ang Lakers sa West na first time na nangyari sa kanilang team sa matagal na panahon, simula pa taong twenty twenty. Kaya di na nga po napigilan pa na Anthony Davis at LeBron James na matuwa sa nagawa at nangyayari ngayon sa kanilang team, lalo pat pupunta na nga po sila ngayon sa Las Vegas. Pero sadyang hindi rin naman nga po madali ang kanilang naging laro, gayong sa sobrang intense nga po ng kanilang laban, ay kinailangan muna nga po ni Coach Darvin Ham na huminga ng ilang segundo bago sagutin ang mga tanong ng media. At sa naging post-game interview nga po nito ay pinuri nga po niya ang halos lahat ng kanyang mga player, lalong-lalo na si LeBron James na nag-take over ng kanilang laro, ang depensa ni Anthony Davis, ang clutch shot ni Austin Reaves, at ang mga ginawang offensive rebound ni Jarred Vanderbilt.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.